Line concourse, and the platforms is not in use while replacement work is being carried out.
May imi-meet lang ako sa Kowloon Station. Ito ang Kowloon Station. Okay, so mag-exit tayo. Wow! <laughs> ten sixty! Oh, ang mahal! Shems! Okay.
You think it is missing? You think this is you think it is missing for it? Yeah.
Maybe. Oh, wow! Look at this! Amazing! Okay. <laughs> C two. And then right turn. Wow, ang ganda. Shems. Okay. Yan ang gusto kong puntahan. Shem, shem, shems. Ano dito lugar yo?
Ito, dito.
The waterfront.
The waterfront.
Wow.
Main, main entrance is there.
Aywa! Happy birthday!
Thank you.
Uy, ang ganda. Uy, mm. So, sa tagal ko dito sa Hong Kong, guys, ngayon lang ako nag-exit sa Kowloon Station kasi hindi ko alam dati kung anong linya yung pumupunta dyan, yung dumadaan dyan. Yun pala, yung Tung Chung Line. Yun pala yung dumadaan dyan sa Kowloon side na. Meron pang isang M T R, I think, pero dun ako sa Tung Chung Line sumakay.
So maglalakad kami papunta sa kanila sa waterfront, the waterfront, kasi meron akong kukunin yung service phone ng ano. Tapos, ayan, dito pala yung sa kanila guys, ang ganda dito. Ah, so parang isang exit lang to, mag-i-exit ka sa elements lang, tapos nandito na yung lahat-lahat, ayan. So sana one day mabalikan natin yan kasi gusto kong pumunta dyan talaga sa malapitan. Now I know how to punta. Ang kaso, ga-, ang kaso nga lang guys, ang mahal ng pamasahe pag tatawid ka lang dyan. Grabe, parang almost pamasahe na lang papunta dito sa amin. Ang layo-layo sa amin dyan, tatawid ka lang. Pero kung titignan mo yung lugar, parang ano, mahal mabuhay dito. Parang mahal ang upa dito kasi yung sa lugar nila, maganda. Tapos parang ano siya, mamahalin yung mga nasa paligid nilang lugar. Ah, yun lang, nasa building sila. So meron silang ano, meron na si-, silang security guard, merong maintenance syempre. Oops, oops, sorry. Please don't forget to hit like, comment, subscribe, and share if you liked this video. Thanks so much for watching. Bye!